Ka-best friend, may mga nakakasa na po na PVC mga ka-best friend. Puro D4 po yung ginamit natin dyan. Ayun po, yung...
Ayan, tara mga ka-best friend, samahan nyo kami. At ipapasilip namin sa inyo yung sineset up ni Sir dito sa gawing Santo Domingo, Nueva Ecija na concrete pond. At dadalawin po natin, titignan po natin mga ka-best friend kung tama po ba yung kanilang ginagawa o mali. At yan nga po mga ka-best friend, tumatakbo na nga po tayo. Ayan, ingat po ang lahat ng bumabiyahe sa mga araw na ito mga ka-best friend. Ayan, salamat po sa lahat po ng nakakapanood ng aming mga video. Thank you po sa lahat mga ka-best friend. Patuloy lang po kayo sa pagsuporta ng aming mga video at huwag niyo pong kalimutan na subscribe ang aking YouTube channel, BossVinMar TV. Ayan, salamat na po agad mga ka-best friend. At huwag niyo rin pong kalimutan na i-follow ang aking FB page. Ayan, salamat na po agad mga ka-best friend. At thank you po sa mainit na suporta at sa pagtangkilik ng aming mga good quality fingerlings. Ayan, makakaasa po kayo mga ka-best friend na isang tawag nyo lang po sa amin kung sakasakali na sa amin po kayo nanguha ng mga alagaan nyo na fingerlings. Ay, automatic po mga ka-best friend. Andyan po kami sa area nyo. At yan nga po, yan po yung service natin si Sherbin. Ayan. Kahit po nasaan kayong lupalop ng Nueva Ecija man, Pangasinan o taga Tarlac kayo o taga Isabela po mga ka-best friend. Wala pong problema ron mga ka-best friend. Nasa usapan naman po natin yan mga ka-best friend. At kung sakasakali po na humarbis din po kayo at magkasundo po tayo sa magiging presyo ng inyong mga alaga na grow out, eh kami rin po yung bibili mga ka-best friend at wala na rin pong iba na kukuha sa alaga nyo. Siyempre lalagay po tayo kung magkano po yung lumalakad na presyo sa area nyo mga ka-best friend kung sakasakali. Malalaman po natin kung magkano po yung farm gate ng inyong area mga ka-best friend at magtatanong-tanong po tayo kung saan saan para lang po malaman natin mga ka-best friend. At yan nga po mga ka-best friend, pupuntahan po natin yung fish pan na concrete pan dito po kay Doc, dyan po sa Santo Domingo. At ipapasilip po namin sa inyo kung ano na po ba yung lagay o nag improve po ba yung kanyang fish pan kung sakasakali po at nang makargahan po natin kung sakasakali by February raw po mga ka-best friend, sabi po ni Doc sa atin. At yan nga po, nandyan na nga po tayo sa area mga ka-best friend. Sisilipin na po natin kung ano na po yung update ng Kanyang concrete pond. At yan nga po, inuunti-unti na nga po, meron na nga po silang nabuo mga ka-best friend. At yan po oh, yung mga PVC na ginamit po dyan, puro D4 po yung pinagamit ni Doc sa kanyang mga trabahador mga ka-best friend. At sinilip lang po natin, bali sila na po yung nag-istila po dyan lahat mga ka-best friend. Sisilipin lang po natin kung meron po ba silang drain plug at saka po yung pang running water po mga ka-best friend. At meron naman po, kaya okay naman po yung kanilang mga trabaho mga ka-best friend. Ayan, para po magkaroon po ng idea yung mga dating babuyan na nalulugi at di na po nag-ooperate mga ka-best friend. Mapapakinabangan po natin yan, katulad po niyan sa dating babuyan ni Doc dyan po sa Santo Domingo. Nakita niyo naman po kung paano po yung style ng paggawa nila. At yan nga po, oh, kailangan lang po mga ka-best friend, makinis lang po yung loob para po yung alaga natin na hito, eh hindi po magasgas yung nguso saka po yung dibdib. At para safety po siya mga ka-best friend. At yan, gumamit din po sila ng net na pino. Yan, kulay itim po na yan. Pinalagay po natin dyan para po yung mga dahon na malalaglag kung sakasakali po sa kanyang concrete pan, eh, hindi po malaglag ng diretso sa kanyang pond mga ka-best friend. At nakakabaho po kasi ng tubig kung sakasakali po mga ka-best friend na malalaglagan po ng dahon at di po natin agad-agad na maaalis mga ka-best friend. Ayan, salamat po sa lahat po ng sumusubaybay sa aming mga video. Salamat din po sa mga umorder sa amin ng mga good quality fingerlings. Ayan, big shoutout po sa inyo, lahat po ng nakakuha sa amin mga ka-best friend. At yun lang po, and salamat, God bless, ingat po tayong lahat sa araw-araw. Thank you.